Maulang araw po sa inyo mga katribya. At panahon po natin mga ka-farmers po ay mula na naman po muli. Ngayon lang po medyo huminto, kaya po tayo mga katribya hindi po pumitas po ng araw na ito. Dahil uh, una-una para maiwasan po natin po yung pagkasira ng bunga ng ating calamansi. Although basta't alam naman po natin yung ating pong gagawin, eh, hindi naman po siya masisira. Kaya lang siyempre pagka po umuulan, medyo hirap po tayong kumuha po ng mga mimitas. Although po yung buyer ay nagpapapitas pa po sa atin, tumaas ang calamansi mga katribya. At kinukuha po yung calamansi natin ng uh, nine hundred. Kasi kahapon mga ka-farmers, ang pitas po natin ay eight hundred lang siya. Pero ito, nung umulan, kumukuha na po yung ating pong buyer po ng nine hundred. Maulang araw po sa inyo mga katribya. At panahon po natin mga ka-farmers po ay mula na naman po muli. Ngayon lang po medyo huminto, kaya po tayo mga katribya hindi po pumitas po ng araw na ito. Dahil uh, una-una para maiwasan po natin po yung pagkasira ng bunga ng ating calamansi. Although basta't alam naman po natin yung ating pong gagawin, eh, hindi naman po siya masisira. Kaya lang siyempre pagka po umuulan, medyo hirap po tayong kumuha po ng mga mimitas. Although po yung buyer ay nagpapapitas pa po sa atin, tumaas ang calamansi mga katribya. At kinukuha po yung calamansi natin ng uh, nine hundred. Kasi kahapon mga ka-farmers, ang pitas po natin ay eight hundred lang siya. Pero ito, nung umulan, kumukuha na po yung ating pong buyer po ng nine hundred. Pero doon naman po sa pinakabagsakan po sa sangitan, naglibo po kahapon ang uh, presyo ng calamansi. Kaya naman yung ibang pong mga buyer, mga ahente dito sa amin ng pukol, dahil alam nilang medyo mababa po ang kuhanan dito sa puno. Kaya doon sila po nagpapapitas. Kanina, kuha po sa atin ng ating pong buyer, eh, nine hundred na.
Eh, hindi po natin itinuloy, una-una, wala po tayong mamimitas. Pero ganun pa man, meron pa rin po tayo kahit paano na makukuha. Yan. Itong ating reject, may pag-asa na ito po ay umangat. Kasi pag ang calamansi mga ka-farmers ay umaangat ang presyo, pati po yung ating reject nakakasama po sa pagtaas. Yan naman po ang palatandaan po natin. Pagka po nauubos ang reject ng calamansi, ang berde po ay umaangat din. Meron po mga ka-farmers tayo mga bulaklak na lumulusot. Ito, yung ganito po mga bulaklak, hindi na po natin na expected po yan ay na mabubuo dahil yan mga ka-farmers ay tawag dito, kailangan na po natin ng pagbobomba o pag-i-spray dahil po nag-aaraw. Ito, marami pong bulak, labas po ng bulaklak ito, kaso nga lang nahiklat na po doon sa ibabaw. Kaya pagka dumami po ang bunga niyan, baka matuloy na rin po itong malanta. Ayan, natanggal din po natin yung ating sangang tuyo. At hindi tayo nakatagpos ng ating pong pitas, mga ka-farmers. Happy happy day po sa lahat ang ating mga katribya. Shoutout din natin ang ating ka-farmers po na <clears throat> nanonood po sa Aparri, Cagayan. Shoutout po natin ang ating pong kaibigan. At uh, harinawa sana ay matuloy ang kanyang plano na magkalamansi, kalamansian. Tatatry niya. Uh, di pa naman yung sure. Pero tayo mga farmers, dito lang naman po tayo. Yan. Ito, pag-aalaga ng ating kalamansi. Ay, dito lang po. Tutok lang kayo sa ating pong channel. Yung ating eh, damo, tagal po bago siya tumubo. Yan. Kaya good news, yung ating gamot na natuklasan. Siyempre, na merong kasamang asin. Yan, sa lahat po ng ating mga katribya, ay pwede po tayo maghalo ng asin para po sa inyo pong ini-spray. Gaya po ng ating ginagawa. Naghahalo tayo ng ating asin para po mas mabilis mamatay ang ating mga damo. At yan po ay subok na. Dahil ang ating kalamansi mga katribya, Nakikita po yung pagkalupa niya nung ginamitan po natin ng asin or pataba. Kaya tanggal pa rin po tayo ng ating uh, sangang tuyo. Uh, malapit na po natin itong lagyan muli ng ating uh, organic fertilizer. Eh, kailangan muna natin ay mapitas muna ng mapitas ang bunga ng ating uh, kalamansi para po noon ay maging maganda ang kalalabasan ng ating bulaklak. Ito, ibang nalanta na, papunta na sa reject. Pero meron pang berde. Yan, mahahabol pa ito sa good. Kaya di na muna po natin siya aalisin. Uh, buong uh, sanga, punggos. Pagka ganyan lang naman, pwede natin siyang kamayin ang pag-aalis. Shout out din sa mga tulisan. Tumataas ang ganyang kalamansi. Madami din ang tulisan. Siyempre, sama na po yan sa ating sosyedad ang mga tulisan. Pero pagka nahuli, iyak naman ang mga tulonggis, mga kawatan. Ayan, meron tayong parte na madalang ating bunga. Madalit salita, natulisan. Yan, yan ang punggos. Kaya marami tayong kahoy, mga katribya. Kailangan natin ito sunugin malayo sa ating kalamansi para di siya makapanghawa.
Mag-aaraw po ang tapos uulan, diyan po lumalabas ang ating mga punggos. Isa na ay may kasama na siyang bunga. Talagang natutuyo niya. Kaya ingat lang dahil to ay matinik. Papalitan na rin po ng bulaklak ang ating calamansi, mga katribya. Harinawa sana bukas tuloy-tuloy na. Maglibo naman sana ang presyo para makakuha tayo ng ating pang-alaga, ang ating uh, another na pang maintenance. Dahil ngayon, mag-a-additional tayo ng dagdag na alaga dahil mag-i-spray na po tayo ng ating calamansi. Ating uh, sangang tuyo. Panahon ng tag-ulan, ito ang uh, sumisibol sa ating calamansi. Tiyaga-tiyaga lang mga ka-farmers. Kaya mahirap din po pagka hindi mo alam ang iyong gagawin. Oo nga, sa gawin na rito eh, madalang na ang ating bunga sa ating kawatan. Ayan o, yung mga bulaklak o. Ayan, nung ating pong pinatasan ito mga ka-farmers, lalabasan po siya ng bulaklak. Napakasipag magbunga ng calamansi natin. Basta't sipagan lang po natin ang ating alaga. Maintenance para magtuloy-tuloy Pag hindi po kasi natin siya lalagyan ng ating abono, hihinto rin po ang kanyang pagbulaklak. Gaya niya. Hindi pa masyado pa natin lalagyan ito noon. Tagal-tagal tayo bago na ulit. Yan. Kaya bonus na lang ito pagka lalagay tayo ng ating abono uli. Singit. Ah, mga ka-farmer, singit po ang kalamansi ngayon dahil umulan, kukonti ang pumitas. Kaya singit din po ang kuhanan ng presyo. Mahirap kasi pumitas. Kaya po magdiretso ulan, maluto ang kanang bunga, sa'yo rin kukunin sa may-ari. Kaya yung itinaas mong presyo, mauwi lang din po sa pagkasira. Mas maganda, tayo na natin gumanda panahon. Tsaka tayo magpa-pitas. Tanggal lang tayo ng ating sangang tuyo, mga katribya, para bawas tayo sa ating trabaho. Maganda kasing tingnan mga ka-farmers po ang kalamansi kapag ka wala po siyang sangang tuyo. Nananatili po ang kanyang pagkaberde. Tapos kakaroon ulit siya ng panibagong sanga. Okay, paano po mga katribya? Kita-kita na po tayo po bukas. Para po sa susunod po natin vlog. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Happy day sa inyong lahat. Hanggang lang tayo. Trabaho sa ating kalamansi. God bless po.